Nainip sa ilalim ng karagatan si Amansinaya, ang bathala ng tubigan noong musmos pa ang daigdig. Wala siyang makitang kaaya-aya, kundi ang malalamig na bato sa pusod ng dagat o ang mapuputing buhangin sa gilid ng pasigan. Wala siyang makausap at nayamot siya sa paglipas ng mga araw. Umulan man at umaraw, ang kaniyang kapangyarihan ay nanatiling nakapaloob sa tubigan. Tubig, tubig, tubig ang kaniyang kapangyarihan at ang malimit niyang bukambibig. Ngunit ano ang silbi ng kapangyarihan kung siya lamang, si Amansinaya, ang nakababatid? Kailangang subukin niya ang hanggahan ng kaniyang lakas, talino at loob. Kailangan niyang ilabas ang kapangyarihan sa loob ng kaniyang katauhan. Nag-isip siya ng mga paraan at nilibot niya ang kaniyang nasasakupan: ilog, lawa, tangway, dagat, at iba pang malalalim na guwang ng lupang nagsilbing imbakan ng tubig ulan. Napansin siya ni Araw at nagwikang, "Kay lungkot mo naman, kaibigan, nag-iisa ka riyan at tila walang kabuluhan." Nagpanting ang tainga ni Amansinaya. Walang sino man ang nakauuyam sa kanya noong una pa man. "Ipakikita ko sa iyo ang aking kapangyarihan," mabilis na sambit ni Amansinaya kay Araw. Sumigaw ng malakas si Amansinaya at ang kaniyang sigaw na umalingawngaw ay nagpalimbukay ng mga alon. Lumitaw ang matitinding daluyong na nagpabaha sa mga baybayin at nagpalubog ng ilang pulo. Paulit-ulit na sumigaw si Amansinaya at nagdulot iyon ng dambuhalang ipo-ipo sa laot. Pagdakay umahon sa tubigan ang marahas na buhawi na pumuwing sa mabibilog na mata ni Araw. Nagulantang si Araw, humingi siya ng paumanhin kay Amansinaya. Mula noon, ang kinaugaliang anyo ni Araw ay tila umaahon siya sa silangang dagat tuwing umaga at lumulubog naman sa malalim na kanlurang dagat tuwing dapithapon. Paulit-ulit ginagawa yaon ni Araw ayon sa takdang panahon upang ipagunita sa sinumang makasasaksi ang anyo ng nagkakasundong tubig at liwanag. Hindi na muling biniro ni Araw si Amansinaya at hindi na rin kinayamutan ni Amansinaya si Araw. Gayunman ay hindi pa rin nasiyahan si Amansinaya. Sa ibabaw ng kaniyang mga palad, nilikha niya ang dalawang saray ng tubig sa karagatan. Ang kaliwang kamay niya ang nagpabukal ng ibabang saray. Malamig, mabigat, at hindi kayang arukin ng liwanag. Samantalang ang kanang kamay ay nagpabukal ng itaas na saray. Mainit-init, magaan, at yaon lamang ang hanggahan na kayang abutin ng sinag ng araw. Hindi kailanman naghahalo ang dalawang uri ng tubig. Isang paalala rin iyon na hindi kailanman mababatid o maaarok ng sinag ng araw ang hiwaga ng tubigan. Kung ibig ni Amansinaya na matulog ay darako siya sa ibabang saray.
At kung ibig magpaaraw ay tutungo sa itaas na saray. Gayon ang paulit-ulit niyang ginagawa sa paglipas ng panahon. Napansin ni Ulap ang gawin ni Amansinaya. Si Ulap, na nag-iingat ng maraming abram at bangang puno ng asin, ay biniro ang bathala ng tubigan. "Kaya kong sakupin ang pook mo," pahaging ni Ulap. Maya-maya ay nagdilim ang paligid. Mabilis na bumaba si Ulap at nagkunwaring sasakupin nga ang lunan ni Amansinaya. Bumalikwas si Amansinaya na naniwalang tototohanin ni Ulap ang banta. Biglang pumalakpak si Amansinaya ng napakalakas at nagdulot iyon upang umalimbukay ang mga alon. Sinalpok ng mga alon ang katawan ni Ulap at nayanig at nagbagsakan ang mga abram at bangang nakapatong sa kaniyang ulo. Nabigla si Ulap at hindi niya napigilan ang pagtapon ng napakaraming asin sa karagatan at yaon ang simula kung bakit umalat ang mga dagat sa daigdig. Natakot na rin si Ulap na muling biruin si Amansinaya. Pagkaraan yon, lumikha ng sariling pamantayan si Amansinaya sa loob ng kaniyang sarili, ang pamantayan na kakaiba sa pamantayan ng iba pang bathala ng kalawakan. Binunot niya ang ilang hibla ng kaniyang buhok at ipinukol sa karagatan. Ang mga buhok ay kahanga-hangang naghunos na makukulay na damong dagat, pagang at halamang tubig. Bumunot ng balahibo si Amansinaya sa kaniyang bisig at dibdib, at ang mga balahibo nang ihagis niya sa dalampasigan ay naghunos na matitigas na bakawan. Dumami nang dumami ang kaniyang likha at naibigan niya ang nasaksihan. Patuloy na nag-isip si Amansinaya hinggil sa susunod na hakbang. Nakapangalumbaba siya habang nagbubulay, at nakatitig man siya sa malayo'y ni walang ibang nakikita kundi ang kawalan. Magdamag niyang binalangkas ang susunod na hakbang, ngunit walang pumasok sa kaniyang noo. Sa labis na kaiisip ay kumalam ang kaniyang sikmura. Kumalam ng kumalam ang sikmura ng bathala. Di kawasay naramdaman niyang tila lalong tumindi ang kaniyang kapangyarihan at sasabog ang kaniyang tiyan. Iniluwa ni Amansinaya ang laman ng kaniyang tiyan, at ang anumang bagay na lumabas sa kaniyang bibig ay naging isda, balilan at page. Nabuo ang pating, buwaya at pagong. Kumislot ang alimango, hipon at salabay. Sumuka nang sumuka si Amansinaya at nabuhay ang kabibe, palos at dugong. Dumami nang dumami ang laman dagat at walang ano-ano'y naglaho ang paghilab ng tiyan niya. Natuwa si Amansinaya sa naganap, bagaman waring nagasgas ang kaniyang lalamunan, ilong, gilagid, at dila ay hindi niya inalintana ang gayong karanasan. Gumaan ang pakiramdam ni Amansinaya sa unang pagkakataon at iyon ang kaniyang higit na kinalugdan.